Agpay. Ayan.
Panyata.
Gusto niyo po bang makita dito sa ano?
Panyata tayo na.
Tara, samahan niyo po ako. Samahan niyo po ako ang ipakita sa inyo ang napakagandang kanal sa buong Pilipinas.
Dati dinideliver ko yan.
Ah, yung ano?
Ayan.
Yung mga ganyan bato.
Ginawa kinapayat.
Ayan po. Grabe. O, diba? Nag-long gown pa si Langga.
Pan?
Langga, pwede alisin mo na to. Oh, itong power bank.
Itatapon na lang ito. Hawakan mo sipe.
Dali na. At ako ang mga live nito.
Yung sepe pa.
Ayan, samahan niyo po ako. Dalawa pong cellphone ang hawak ko. Yung isa nagla-live, yung isa vlog.
Ang cute ito.
Ano ba gulongga? Ano? Kung si man kasi ay.
<laughs> Uy, doon din siya.
Ang lalaki ng mga bato, oh.
Hindi, maliliit pa lang to.
Laki-laki ng mga bato dito.
Yung sa baso, lalaki para makalabaw.
Oo, sa ano, basod.
Exciting. Na-excite na po ba kayo sa ano?
Na-excite.
Na-excite na po ba kayo makita yung lugar ng Pangasinan?
Pangasinan. Ito, Pangasinan, oh.
Kung excited na po kayo, say oo lang.
Ah, nana ko.
<laughs> Say oo.
Si, oo.
Kuna mo din na.
Ayan, ang ganda ng ano, malaking bato.
Lang ganda, gab.
Simple yata lang.
Ayan, napakasimple ng mga ano dito, pero ang ganda po talaga dito.
Mga butog. Butog, mga bulod.
Pakita mo ito.
Tapos ito, pinagawa kong ano, cottage.
Oh, wow.
Ako pa may-ari nito.
Yeah.
<laughs> Kapal ng mukha.
Dito tayo.
Oh, tingnan mo yun, oh.
<laughs> Ayan. Napakaganda ng design, no?
Ay, pool.
Look at this.
Ah, maganda.
This one. Ayan, grabe. Sana nakita niyo yung mga pinapakita ko.
Ah, maganda. Tingnan mo na ko.
Ha?
Doon.
Hindi ko na alam kung saan yung itatapat ito. <laughs> Oh, tingnan niyo po yung view.
Maganda pati ng bato.
Napakaganda. Wow, ang ganda!
Mayaman yan tayo.
May shower pa. Oh. Gusto niyo po ba makita yung shower ko?
Meron.
Ayun yung shower ko.
Gay, itry natin.
Uy, wag na! Mababasa ko yun.
Wow.
Hindi pa malinis.
Wow, ang ganda naman ng swimming pool. Napakalinis.
Mukha siyang swimming pool.
Ayan mo na.
Swimming pool, no? Ma-swimming pool ka pa dyan.
Nagawa pa.
Gapa, pwede padala nito, oh.
Pare-pareha nga ng swimming pool.
Ang bigat kasi. Thank you.
Tingnan mo yung ano ko.
Nagdala ka kasi ng...
Tingnan mo, maganda pagkagawa mo.
Ha?
Ganun yung mga dinideliver ko.
So tara, andito po tayo ngayon.
Ayun.
Dadalhin ko po kayo sa napakaganda kong lugar.
Bilang ga, mahintay tayo doon.
Ayan, oh. Wait lang, ginagala ko pa yung mga viewers. Siyempre naman, mahal-mahal ko itong mga viewers na nandito, oh. Sa 5,000 viewers na andito po, salamat po sa inyo.
Mga kalingap, mukha siyang swimming pool.
Oh, nasa swimming pool po tayo ngayon.
Mukha siyang swimming pool.
Gusto niyo po bang magtabsong?
Uy, man.
Chong! <laughs> Ala, paano na to? Wait lang. Nasira yung beauty ko.
Ayan, tara na. Let's go. Let's go for the beach, beach, beach. <laughs> Ha?
Sakit yung ulo mo. Sakit yung ulo mo.
Huh? Hindi. Okay lang naman ako, ga.
Ah.
Ayan.
Please go Eco Park.
Kailangan natin i-entertain yung mga viewers. Siyempre, di ba? Kailangan bigyan natin sila ng magandang
Karampatang lunas.
view dito sa San Nicolas. Sa Agpay Eco Tourism Park. Ayan.
Ah, galing ah.
Ang ganda, oh. Oh. Bye!
Lo, sabay bunso. Pam, pa, pa, pam, pam, pa, pam, pa, pam.
Gusto niyo po bang makita sa likod?
Wish daw kayo. Magwi-wish daw kayo. Nandyan, maghulog daw kayo.
Ay!
Para maging granted daw yung wish, kailangan 1,000 daw ibulog.
Sorry! Ayan.
Ah.
May wishing well.
Fishing. Fishing wheel.
May wishing well.
Hindi, pairam ng pera.
Yan, no. Ang wiwish ko lang dyan ay,
Ay, go! In dollar daw.
ayan, si Langga.
Ano, 100%. <laughs> Magkatotoo.
Kahit hindi po ako maghulog, ang wish ko lang po dyan ay,
Agpay,
secret pocket, bawal sa pangit. Ayan.